Ano nangyari? Yan ang brake pad niya isa.
Dalawa.
Wala nang brake pad.
Ah, brake pad niya.
Sunog. Yan guys, eh.
Ito na rin. Bitaw!
Bitaw daw, bitaw, bitaw.
Apak! Apak!
Preno. Ayun guys, yun oh. Natulo na yung fluid yun, yun oh. Guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, meron tayong customer ngayon, ngayon dito. Isuzu Hilander. Yan, may problema daw ito kanyang preno sa unahan. Parang yung hindi daw nagana yung kanyang kanang bahagi ng unahan. Parang pag siya na may preno, parang hindi nagana, hindi kumakagat. Parang yung kaliwa daw kumakagat. Kaya yan ang pacheck sa ating mekaniko, si Paulo. Yan, titingnan natin kung bakit ay hindi nagana itong kanang bahagi nito. Titingnan natin kung anong problema guys ha. Yan, bago natin umpisahan yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video. At ipopost guys, yan guys. Nuumpisa na ni Paulo para malaman na natin kung bakit ayaw itong gumana, kung anong dahilan nito, kung bakit parang hindi nagana ang kanyang unang preno sa kanang bahagi. Kaya titingnan natin guys ha. Yan, wait lang, mamaya binubuksan na ni Paulo para malaman natin kung anong dahilan nito guys ha. Okay guys, yan, wait lang. At binabanata na ni Paulo. Baka mabanata pa na iba. Okay guys. Yan. Anong nangyari? Yan ang brake pad niya isa.
Dalawa.
Wala nang brake pad.
Manipis na ang rotor eh.
Ha?
Man manipis na ang rotor kaya nalalaglag.
Ah, yung rotor disc, yung, ito plate niya.
Oo, manipis na.
Yan guys, kaya pala ito walang preno ay nahulog pala kanyang disc pad, yung disc brake niya. Wala na pala guys. At saka sabi ng ating mechanic, si Paulo, kaya pala nahulog yung kanyang brake disc pad, eh medyo manipis niya yung kanyang ano, rotor plate. Kaya talagang mahuhulog ito guys. Pero pag pinalitan na ng bago ito, siyempre kakapal na, hindi na siya mahuhulog.
Aba!
Pero pag nipis uli niyo, baka sigurado mahuhulog uli yun. Kaya sabi namin sa, sa may-ari, ipaano niya na, pamasin shop. Kaso wala pang pera, <laughs> kaya yun na lang muna, saka na lang daw, pagka nagka-budget na, saka na niya pa pare-replace, pa machine shop. Kaya yun, kakabit na lang muna namin ng bagong ng brake disc pad guys. Pero pag nipis-nipis to, sigurado mahuhulog nito guys. Kaya guys, kaya pala walang preno eh. Yun pala, wala lang disc pad sa kanyang kanang ano eh, kanang gulong guys. Ayan guys, wait lang at mamaya papalitan na natin ng brake disc pad dyan guys ha. Okay guys.
Ah, brake pad niyan.
Sunod. Yan guys, eh, ito ipapalit namin bagong brake disc pad guys. Ayan oh. Uh, R-Spec yan, tatak niya guys ha. R-Spec ang gamit namin guys. Ayan oh. Isuzu Hilander guys ha. nineties model ito guys ha. nineties model. Ayan, ayan oh, guys. Ayan. Ayan yung bago namin kakabit. Oh. R-Spec yan guys. Yan guys, oh, kinakabit ng ating mekaniko si Boss Paulo yun oh. Kinakabit na. Hindi naman siguro ito mahuhulog na kasi medyo makapal na. Siguro pag nipis-nipis ito guys, yung kanyang disc pad, sigurado may tendency na malaglag ulit ito kasi gawa ng medyo manipis talaga yung kanyang rotor guys, yung rotor disc niya guys. Yan ang sabi ng ating mekaniko guys. Okay guys, ah, wait lang ito.
Kaya papantay daw yung kabila.
Ayan oh. Kinakabit na ni Boss Paulo yung ano, brake disc pad dito guys. Okay guys.
Ito na rin. Bakit hindi pares ng lining? Ito yung luma. Ipa.
Yan guys, okay na. Yung kinabit namin brake disc pad yun, nakabit na guys. Ito nga pala guys yung sinasabi na rotor disc na medyo manipis na guys. Ayan guys, yan, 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 yan yung medyo manipis na kaya nahuhulog yung kanyang ano, yung kanyang brake disc pad kasi hindi na maipit masyado kaya nahuhulog na siya. Kaya pag makapal okay lang, pero pag manipis na, yun ang tendency no, baka mahulog guys. Kaya kinakailangan, susunod na paggawa ito guys, kinakailangan yung may-ari ipa-replace nito. Pag hindi mo na-replace, ganun at ganun pa rin.
Bitaw.
Bitaw daw, bitaw, bitaw!
Apak. Apak.
Guys, yung ginagawa ni Boss Paulo, yan, biniblade din niya para tanggalin yung hangin. Kasi pag may hangin yan guys, hindi gagana yung preno niya, kaya biniblade niya muna. Mamaya, tatagas na yung mismong fluid niya.
Eh, bomba.
Ito guys ha. Yan, biniblade din niya guys. Kasi kailangan bleeding talaga yan kasi pagka hindi niya binlade, walang preno yan guys.
Apak. Bomba. Apak.
Ganun pa rin, walang preno. Ayun guys, yun oh. Natulo na yung fluid yun, ganun. Yan, ganyan lang guys. Pag, pag ano ng, pagtanggal ng hangin ha, biniblade guys. Okay guys.
Eh, bomba. Meron na. Apak.
Yung guys, okay na raw, sabi ng may-ari. Siya kasi nagbobomba doon sa itaas. May kagat na raw yung preno niya, okay na, ayan. Kinakabit na yung gulong guys. Mamaya yung kabila na naman gulong, check upin kung anong sistema naman ng kabila, kung parehas lang sila ng sitwasyon na wala nang disc pad pala guys. Pero sabi ng may-ari, yun lang naman daw mahina, baka yung kabila, baka meron naman disc pad. Hindi naman kagaya ng kabila, talagang walang kagat yung kanyang kanan. Itong kaliwa naman, meron daw.
Hello. Hindi naman papakamali ka. Hmm. Bago pa rin eh. Makapal pa. Para pantay.
Yung guys, sabi ng ating mekaniko, medyo makapal pa raw yung kanyang kaliwang ano, kaliwang gulong na kanyang brake disc pad.
Kaya hindi naman, hindi pa ganun. Pwede pantay. Hindi naman matutuloy.
Pero sabi ng may-ari, palitan na rin daw para pantay daw.
Oo. Hindi naman nakaka...
Kasi sayang din naman, nakabili naman din siya ng isang set, apat, di palitan na parehas para magpantay daw, para mas maganda kagat ng preno. Sabagay, ikatwiran din ng may-ari, tama din naman, nabili din naman niya, hindi palitan na rin daw guys.
Eh, oh, bago-bago pa eh. Ah, kapal pa oh.
Yan guys, o, papalitan na rin daw yung isang yan. Pero hindi kagaya ng sitwasyon doon sa kabila yan na nahulog yung disc pad. Dito, medyo okay ito. Yun lang siguro ang kanan ang medyo talagang may problema, kanyang rotor disc, kaya na rotor disc plate, kaya medyo nahuhulog yung kanyang disc pad guys. Ayan guys, oh. Ayan yung luma, oh. Medyo makapal pa nga ata guys, oh, yan, oh. Ayan, medyo makapal pa, oh. Sabagay, kasi nabawasan na rin yan guys, kinakailangan palitan na rin para palitan na rin para magpantay ito sa kabila kasi makapal yung kabila, kabila yung manipis. Pangit nga naman siguro, hindi, ma hindi gaganda ang kagat ng kanyang preno, kaya kinakailangan palitan na rin yan guys. Ayan guys, palitan na ng ating mekaniko din yan guys. Okay guys. Yan guys, okay na. Kabit na rin yung isang ano, brake disc pad niya guys. Guys, inano din namin yan, ha? Dinelay din namin yan ha, pero hindi na namin pinakita. Pero ganun din naman kasi ang gagawin eh, kaya hindi na namin pinakita. Delay din namin yan guys ha. Kaya guys, okay, kinakabit na ang gulong. Mamaya okay na yan guys. Yan guys.
Yan guys, okay na yan. Tapos na yan guys. Nilalagay problema nito. Yung kanyang disc pad na sa unahan na kanang bahagi. Kaya pala halos walang preno. Yung pala tanggal na yung isang kanyang ano, disc pad. Kaya pala <laughs> sabi ng may-ari, parang hindi kumakagat yung kanyang preno sa unahan sa kanan. Yung pala, yung pala ang dahilan nun.
Yan.
Yung kanyang disc pad, iwala pala, kakabak na. Kaya pala hindi na nagana guys. Ha. Ayan guys, baka maka-experience kayo ng ganun. Nakakala nyo wala nang pre-, wala nang preno. Yung pala, kulang na pala ang disc pad nyo kasi ang dahilan nun guys, yung kanyang ano, plate manipis na. Kaya nahulog guys ha. Ayan guys, sana kahit paano may na kayo tip o idea man lang guys. At sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at yung post guys. Yan guys. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Isuzu Hilander to guys ha. Okay guys, okay na yan. Yan, labas na yan guys ha. Thank you boss!